Kim Chiu and Paulo Avelino binahagi ang larawan nila sa Paris. Nagpakilig sina Paulo Avelino at Kim Chiu sa kanilang mga fans matapos nilang ibahagi ang kanilang sweetness sa Paris. Sa mga larawan at video na in-upload nila sa social media, makikita ang kanilang mga sweet moments sa iba't ibang iconic spots tulad ng Eiffel Tower at Seine River. Ayon kay Kim, ang kanilang Paris trip ay isa sa mga pinakamasayang alaala nila ni Paulo. Ipinakita rin nila ang kanilang holding hands habang naglalakad sa mga cobblestone streets ng lungsod. Maraming netizens ang nagkomento na bagay na bagay ang dalawa, at nagtrending pa ang kanilang mga posts. Sinabi ni Paulo na ang kanilang bakasyon ay naging pagkakataon para mas lalong maging malapit sa isa't isa. Dagdag pa ni Kim, si Paulo ang nagplano ng lahat ng detalye ng kanilang trip, na lalo pang nagpakilig sa kanya. Marami ang natuwa sa pagiging open ng dalawa sa kanilang relasyon. Maraming celebrities din ang nag-react sa kanilang sweet posts, nagpapahayag ng suporta. Patuloy na sinusubaybayan ng kanilang mga tagahanga ang bawat update mula sa kanilang Paris getaway.
And this are chika for today, mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.